Ang pag-iyak ng mga baby ay isang normal na proseso lamang at hindi dapat ikabahala. Ang pag-iyak rin ng mga sanggol ay kanilang paraan upang makipag-usap sa inyo dahil hindi pa sila marunong magsalita. Tulad ng mga salita at pangungusap, ang mahalaga ay alam ninyo kung ano ang kahulugan ng kanilang mga iyak at luha. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang karaniwang mga sanhi ng pag-iyak ng mga baby. one. Gutom. Isa sa pinakamadalas na sanhi ng pag-iyak ng baby ay gutom, lalo na sa unang anim na buwan ng buhay. Ilang beses nyo ba siyang pinapasuso o pinapakain? Sa umpisa, walo hanggang labindalawang beses sila dapat pasusuhin at pag nagtagal, ito ay pwede maging mas madalang. Subukang pasusuhin ng baby upang tumahan. two. Hinahanap-hanap ang haplos at yakap. Bawat tao ay naghahanap ng makakayakap, ngunit lalong-lalo na ang inyong baby. Alam nyo ba na ang yakap ng ina ay may benepisyong medikal rin na pag-alaman na sa mga bagong panganak, mas maganda ang immune system at mas protektado sa pagkakasakit ang mga sanggol na kaagad na idikit sa kanilang mga ina at agad ring naumpisahan ang pagsuso? three. Pagod na si baby. Lalo na kung maraming bisita o medyo naglaro ito ng matagal-tagal, napapagod din ito at maaaring umiyak. four. Nilalamig, naiinitan, nasisikipan. Kung hindi komportable ang inyong baby, pag-iyak rin ang kanyang paraan upang ipaalam ito sa inyo. Masyado bang malamig sa kanyang silid? Baka sa kanya napatapat ang electric fan at dapat iiwas sa kanya ito. Ang mga baby ay masensitibo sa pagbabago sa temperatura. Kung masyadong masikip ang diaper o damit niya, baka umangal rin ito sa pamamagitan ng pag-iyak. five. Hinahanap-hanap si mommy. Ang mga sanggol na ilang buwan pa lamang ay may tinatawag na separation anxiety o pagkabahala kung napahiwalay sila sa kanilang ina. Iiyak talaga ito kapag na-realize niya na napawalay na pala siya. Subalit paglaki ng baby, ito'y mawawala rin at siyang magiging komportable rin na kasama ang iba't ibang miyembro ng pamilya pati mga kamag-anak. six. Walang dahilan. Alam niyo ba na may pag-iyak ang mga baby na bagamat normal na normal lang ay walang dahilan? Lalo na kung ito'y nangyayari kung hapon o gabi. Ang mahalaga, kapag ito'y nangyayari ay huwag mabahala ang pamilya. seven. Iugnay ang pag-iyak sa isang pagbabago. Ang baby niyo ba ay nilalagnat, nawawala ng ganang kumain, o may iba pang pagbabago? Kung oo at hindi maawat ang kanyang pag-iyak, pwedeng indikasyon ito ng pagkakasakit. Kung ganito ang kaso, magpatingin na sa kanyang pediatrician o doktor. Ngunit tandaan na karamihan ng pag-iyak ay normal lang at hindi lahat ng pag-iyak ay dapat ikabahala. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!